And guys, andito na naman kami. Ayun na naman si Bursyo. Hinahanda na naman niya yung higaan niya. Gawa mo, Dang.
Meron
Asan na si Kukoy? Ayun si Kukoy, guys. Oh, nakikita nyo ba yon? Nagpalipad siya ng saranggola. Asan si Kukoy?
Ay, ito na.
Ayun na.
Ikaw nga, ya.
Ayan din si Lucas, oh.
Ikaw, ya.
May dalang saranggola. Ikaw naman, ano naman?
Habang sila ay may dalang saranggola, ako naman, <laughs> itakas ang pangyayari.
Anong gagawin mo?
Itutuloy ko yung project ko. Mapapantayin ko lahat tapos lilinisan ko na yung likod nun kasi baka pag tag-ulan na. Kasi at saka may tubig. Pakita ko po yung ano dito natin. Yun, 1, 2, 3. Ay, tubig na tayo. So, ibig sabihin, makakapagtanim na tayo dito ng kung ano-anong klaseng prutas. No?
Ayan guys, oh, bumibili si Di ng ano, pandesal. May dala kasi kaming ano, kape. Kaya bumibili kami ng pandesal. De, ano yan, De?
Yan guys.
<laughs> Pandesal, ayan oh, malunggay at pandesal.
Ito namin. Oh, yan. Then, bumibili tayo ng pandesal, mainit pa. Yan. Hi guys. Oh, yan oh, si Kuya oh, diba?
Ay guys. <laughs> Kasi nagbaon ako ng ano, mainit na tubig, kape. May baon din akong tinapay kasi nagbaka sakali ako baka hindi namin makita yung pandesal. Ayan pala sila guys. Oh, ala, yung buhok ni Andrea, burangan na siya. Burangan. <laughs> Ano yan, Barsha? Para kayo nagpicnic lang ah.
Nagawa nga lang.
Ayan, sumama din sila guys. Kasi boring na doon sa amin. Kaya sumama sila. Makikape daw. Ano, bumibili pa si Di ng ano, pandesal. Bumili kami ng worth 200 pesos. Para ano, sulit yung pagkape namin mamaya.
Yan guys, grabe. Alam ko naman pinuntahan ni, nandito si Nanay Guring eh.
Magkape muna tayo. <laughs>
Ang pinuntahan po niya dito ay pandesal talaga.
Pandesal. Tsaka kape.
Ay, tawagan ko si ano.
Kain kayo yan.
Kain daw.
Iuwi ko itong isa.
Kung hindi maubos, iuwi daw niya guys. Grabe naman ang buraot. Makikape na nga lang siya, makipandesal.
Masarap kasi mainit.
Iuwi pa daw niya yung ano, yung isang balot. Magtimpla ka ng kape. Kasi mainit pa naman, di pa naman makalagari doon. No? Guys, ano, habang wala yung apat, <laughs> nagpapalipad <laughs> ng saranggola, pagkape muna kami.
Ayun, mami, okay, Kuya Lucas.
Ano, saan?
Ayun, mama. Ang taas.
Oo nga, nagpapalipad sila. Ayan o.
Ang taas, mama.
Oh.
Kay Kuya Lucas.
Ito guys, oh. May baon na ako. Ayan guys, magtimpla muna tayo ng kape. Ayan, ilabas mo na to, oh. Ayan, kompleto kami, oh. May kapihan, may kape.
Wow.
Dapat dalawa lang.
Sabi dalawa.
Paano pag nagkape yung ano, apat doon, oh.
Nanda, magkuha na tayo.
Ay, ang init-init pala na, mama.
Na.
<laughs> Ayun guys, oh, si Andrea. Magakot na daw siya ng bato. May mga hahakutin pa kasi kaming bato doon, oh. Marami-rami pa yon. Kaya mamaya daw maghakot si Andrea.
Na, magkape din ako.
Yan. Mabilis yung trabaho guys kasi madami kami.
Ay, hindi.
Yan. Pero magkape muna kami kasi mainit pa dun sa ano, sa pagdiligan namin. Tapos doon na sa may bato, mainit pa. Kaya magkape muna tayo.
Ang taas ng kay Kuya Lucas!
Yan. Huwag mo iubos lahat.
Pero bumaba na.
Dalawa na lang. Yan guys, oh, sarap. Masarap, alam nyo guys, masarap magkape dito. Kasi ano, mahangin.
Ano yan, mami, oh?
May,
Yung kay Kukoy. Kay
sinadyaan ko talaga to eh. Nagpainit ako ng tubig.
inaayos nila.
Hindi pa yan naka-upload. Tapos hindi ko pa tinignan yung sinagad ko.
Mainit na kape para sa hapon.
What?
Ah!
Para sa hapon na mahangin.
Ma, chicharon nga! Ma,
Diyan kayo ni Kuya.
magkape nga din.
Mamaya ta mainit.
Mama, mamaya buhat tayo.
Magkape daw si Amborsyo.
Mabuhat tayo ni Mami mamaya yung mga bato.
Kat! Kape, Kat! Kape!
Mama, kasama ka magbuhat ng mga bato?
Akin na nga yung isa.
Okay.
Sarap, mainit.
Maraming mga dumadang mga ano sasakyan. Ayan o, pandesal.
Nasira yung kay Kuya Lucas? Na. Ha?
Magtimpla ka na ng kape mo.
Ha?
Ayun guys, magdidilig na daw sila. Tingnan natin kung paano sila magdilig.
Naubos na yung ano.
Ano ba?
Pakita mo. Yan guys, oh. Kagaya niyan. Itong nilagay ko kaninang umaga, hindi ko na na-video kasi ako lang po pumunta dito, oh. Ito puno to kanina, ngayon may natira pa kasi ano yan, parang pinapatulo-tulo ko lang para ano siya.
Ah, ito may parang shower.
Para at least basa, basa siya lagi. Tapos
Ah, para steady na may tubig.
Parang may shower siya.
oh, yan oh, parang ganyan oh.
Ayun. <laughs>
Pero hindi ganyan kasi tatakpan ko dito para parang ganyan oh. Pag tinakpan mo yan, mawawala siya. Bubuksan mo lang siya ng konti para patudtod lang, ano.
Oh, takpan mo siya, takpan mo siya.
Mamaya na rin na.
Ah, yan. Kasi ang ginawa ko kanina, tatakpan mo lang siya ng ano. Oops. Oh, mawawala na siya ngayon. Hawakan mo, te. Kung ang gawin mo lang, bubuksan mo siya ng konti.
Pero mas maganda pag ano, malaki sana siya para hindi siya maubos.
Oh, ganyan. Oh, para ano, maghapon.
Yung maghapon ganon.
Ay, o nga pala, nakalimutan ko yung tawag ko sa inyo guys. Hello mga ka-farmers. Nandito po pala kami ngayon sa bukid. At ito po, papakitaan ko lang po kayo ng mga galawang ka-farmers.
Oo.
Na totoo na po akong ka-farmers.
<laughs>
Yan, kaya sa mga ka-farmers ko dyan, pagpatuloy lang natin. Yan, ka-farmers at kakarpinteros. Kasi naglalagari. Yan mga ka-farmers. Dito tayo.
Yan, puputulan niya kasi dito oh, kasi ano, masyadong madamo na.
Masyado na kasi ano, mahaba ito.
Mahaba na, malalaki yung ano.
Ito mga ka-farmers. Ala, ano si tatay ni Kukoy, oh.
Ayan, tatay Unyo, yung tatay ni Unyo.
Ito mga ka-farmers, oh. Yan, ito. Tatabasin ko to lahat. Tapos, para malinis, tapos tatamnan natin ng nyog. Yan, oh, di ba? The best. Yan, kaya mamaya, abangan nyo yung gagawin natin.
Ayan yung before niya guys. Tingnan natin mamaya yung after kung kasi hindi yan nagaganyan guys eh.
Ala, baka hindi ko matapos yun. Grabe na. Mga ka-farmers, si ka-farmers naman, nagbibiro.
Oh. <laughs> Nagbibiro.
Ito naman yung ka-farmers eh. Para hindi masyado malalaki. Kasi lalaki to pagka ano, itataas. Yan. Ganito lang mga ka-farmers, napakadali lang. Yan, oh. Gayahin nyo lang yung mga ano ko. Sekreto, oh.
Ayan, to the rescue naman yung papa ni ano, Coco. Ayan doon, no, Tagalagari.
Dumaan yung tatay ni Kukoy.
Dumaan siya kasi.
Nakita niya kami nag-ano. Kasi lalagarin ko pa sana to guys. Ito. Kumbaga, mga ito, papantayin ko guys sa ginawa ko nung unang mga video pa natin. Kaso, siyempre, naabutan tayo ng tatay ni Kukoy.
Hindi kasi niya natapos nung ano, nung una, no.
Oo. Yung kalahati lang natapos ko eh.
Tingnan nyo guys yung pinupulot ni Andrea, oh. <laughs> Kasing liit niya. <laughs> Pagod na, be?
Hindi pa po.
Yan, naghahakot po pala kami ng mga bato. Kasi kailangan naming tanggalin to, oh.
Oo, na ang
Yung tambak dito. Yung maraming bato. Kailangan ano, separate namin yung mga bato para in case na may paggamitan kami. May mapagkuhanan, ayun o.
Para akong nagpapalay.
Tapos itong ganto niya, oh, pwede namin itambak kung saan mababa. Yan. Mas madali kaming matapos ngayon guys kasi ano, marami kami. Maraming ano, pasapasaling bata. <laughs> Si Bursyo. No ba? Pagod na ba? Ayan o. Nagkakape ulit sila guys. Malapit na kasi kami umuwi.
Ang sarap ng kape ko, guys.
Kasi padilim na. Ayan.
Gusto mo kape?
Relax muna sila. Nagakot kasi kami ng ano, bato. Lucas! Saan yung saranggula mo?
Bigyan ng ganyan.